Maluwag pa rin po ang daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway ngayong umaga matapos ang long weekend dahil sa undas. Ang iba po kasing mga biyahero hindi na sumabay sa dagsa ng mga motorista pabalik ng Metro Manila. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Nagbabalik na sa Metro Manila ang ilan sa mga nag-undas sa mga probinsya sa norte. Inagahan na nila ang pagbiyahe upang maiwasan ang inaasahang malapagong nausad ng trapiko. Ang biyaherong si Jasper umalis na agad sa kanyang tahanan sa Bulacan pagkatapos mananghalian.
Ay, hindi. Okay na, sanay na eh. Medyo sanay naman na sa traffic dahil madalas kami ron eh.
Pero alas dos pa lang ng hapon, ramdam na ng mga biyahero ang bigat ng trapiko sa bandang Bocaue.
Kaya din talaga namin inagahan kasi nga ano, ina-anticipate namin yung traffic. Pero kung ganito kaaga, parang hindi ko na alam <laughs> paano. Maboboard na naman kami. Kailangan habaan lang yung patience.
Bahala na, sige, subukan na lang. Sana makarating naman ng maayos sa pupuntahan.
Ayon sa pamunuan ng N L E X, maayos naman ang takbo ng mga toll plaza mula Tarlac papasok ng Metro Manila. Mayroon ding karagdagang isang libo at limang daang personnel na dineploy sa expressway.
May dagdag naman kami ng mga deployment ng personnel, especially mga patrol po natin, para mag-implement po kami ng mga counterflow kung saan man po yung uh, masikip na pwede naming uh, i-bypass para mas mapabilis po yung daloy ng traffic po.
Bukod sa pagsisigurong maayos ang kondisyon ng mga sasakyan, payo rin ng mga otoridad na magdala ng pagkain at tubig lalo't balik na ang maalinsangang panahon matapos ang mga bagyo. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.